Go.
Magandang araw sa inyong lahat. Kami ang grupong nakatalaga sa Dinastiyang Pulitikal.
Kami ngayon ay mag-i-interview ng lawyer na nangangalan na Riela Macababad.
Halina't samahan niyo kami sa kanya.
Umaga po, ang naatas po sa amin na aralin ay ang political dynasty. Isa sa problema ng ating bansa ang political dynasty. Hindi natin ito maresolba at maayos. Isa rin sa dahilan ng kahirapan ng Pilipinas at di pag-unlad natin ang mga bi- gobyerno na kurap. Isa itong misteryoso para sa atin. Ano nga ba ang political dynasty? Ito ay ang mga magkakapamilya na magkakasama sa gobyerno pero iba't iba ang kanilang mga posisyon. May dalawang uri ang Thin at Fat Dynasty. Ang Thin Dynasty, ito ay ang nagpapalitan sila ng pwesto pagtapos ng isang ter- termino. Kumbaga, sunod-sunod sila. Ang Fat Dynasty naman ay dalawa o higit pa na miyembro ng pamilya na sa gobyerno. Mas lumalalim ang korupsyon pag magkakapamilya ang nasa gobyerno. Merong batas na tungkol sa political dynasty. Ito ay ang the nineteen eighty-seven Constitution of the Philippines states in Article two, Section twenty-six na nagsasabi, the state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Ito ang batas na pinagbabawal ang political dynasty, ngunit madami pa rin ang nakakalusot. Parang ang sa tradisyon nating mga Pilipino ang bumoto ng mga gobyerno na di maayos. Di natin titignan ang kanilang mga nakaraan o kaya ang kanilang mga achievements. Kaya naman, interview namin si Miss Realyn Macababad, is- isa siyang lawyer, para mas lalo natin malaman ang political dynasty.
Uh, so ano po yung ah, pangalan niyo po?
Po, ah, si Rafael Santiago, ah, Barangay Captain ng Barangay fifty-four A, Pechay. Ah, nakakadalawang termino na at pangulo ko na po ito taon na ito.
Okay po, pwede na po tayo magsimula sa um, interview po. Uh, ikaunang tanong po, ano ang iyong pananaw sa isyung political dynasty sa Pilipinas?
Ang political dynasty sa Pilipinas, ah, sa aking uh, pangsariling pananaw, ay nakala, ah, naka ano na talaga dito sa atin. Kumbaga sa ano, ah, noon pa naman, meron na talagang political dynasty. Kumbaga sa ano, sa ano na yung ugat na talaga ng bawat pamilya na talagang ang political dynasty ay nasa ano na ng bawat isa. Kumbaga talaga kung meron kang feelings about political, kumbaga sa ano, mula sa tatay na mamana-mana, kasi nakikita sa pamilya.
Po. Ah, sa ikalawang tanong naman po, bakit hindi nahihinto ang dinastiyang politikal kahit na may batas na tumutukoy dito?
Yun na nga. Kaya siya hindi pipigil dahil sa simula't simula, pag ang pamilya ay buo, kumbaga sa ano, uh, minamana natin yung pagiging politiko sa bawat isa. Pinapasa ng tatay sa anak, ang anak naman pinapasa sa magiging mga anak nila, kaya humahaba yung dinastiya. Kung maganda naman ang ginagawa, kaya humahaba. Pero kung meron kang corrupt na ginagawa sa ano mo, hindi nagkakaroon ng mahabang pagseserbisyo, napuputol din naman.
So, sa ikatlong tanong, sinasabi nila ang dinastiyang politikal ay masama para sa lipunan. Ikaw ba'y sumasang-ayon dito at bakit?
Hindi ako sumasang-ayon. Kaso, sa takbo ng ano natin, ng politika sa Pilipinas, yun ang ano eh, yun ang, kumbaga sa ano, yun ang nagiging gawi. Kahit na bawal, simula nga sa pinakamaliit na ano eh, diyan sa S K, papunta sa barangay, papunta sa pinakamataas na posisyon, halos lahat sa bawat isa nagkakaroon ng pamipamilyang pagtatakbo sa politika. Kahit hindi ko gustong iyang ano, pero sa pananaw ko, ayoko ng dynasty.
Sa ikaapat na tanong, ano ang koneksyon ng korupsyon sa political dynasty sa Pilipinas?
Ganito naman, pag ang, ang isang ano ay nasa dynasty na, kumbaga sa ano, pamipamilya ang may hawak ng isang, ipagpalagay na natin, isang, ito lang, dito sa atin, lungsod, kung ano yung pagkakakitaan, kung sino lang ang pwedeng pagbigyan. Siyempre, unang uunahin ang pamilya. Sa pamilya ibinibigay yung posisyon, at sa pamilya ibibigay yung mga makukuhang ano ng para sa politika, yung mga project. Ganun nangyayari dito sa atin.
Ikalimang tanong, paano naging hamon ang political dynasty sa demokrasya ng Pilipinas?
Yun ang parating pinag, ano, pinaglalaban. Although may batas na tayo, parating sinasabi sa demokrasya ng Pilipinas, sa demokrasya kasi ng Pilipinas, ayaw natin ng ano ng political dynasty. Pero kahit na sinusulong nila na ibahin ang ating ano, hindi nangyayari kasi nga marami pang, mas marami yung mga politikong nasa pamilya eh, kaysa dun sa mambabatas na magagawa ng ano, napalitan yung, yung ating democracy.
Ah, at ikahuling tanong, sa iyong opinyon, nararapat pa rin bang ipatigil ang political dynasty kahit maayos at hindi korap ang pamilyang namumuno dito?
O kung hindi naman, pwedeng wag na natin ano. Basta umuunlad ang isang lugar, pwede natin ipagpatuloy yung kanilang pagiging pamumuno kahit sa dynasty ng kanilang pamilya. Pero kung hindi naman, para sa, eh, sa ganitong ano na, nakukuha na ng tao, marunong na ang taong bumoto. Hindi na nabibili ang boto ng tao.
Ah, maraming salamat po talaga.
Thank you din sa inyo.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Desiree Rysan Armesa at andito po ako para interviewin si Attorney Realyn Macababat.
Ah, magandang araw. Ako po si Attorney Ren Macababat. Ah, ako po ay isang abogado. Ah, ako din po ay isang government employee. Ako po ay nagtatrabaho sa Public Attorney's Office. Um, yung interview na ito ay base lamang sa aking opinion, hindi po connected yung, ang, yung aking opisina sa lahat ng sasabihin ko dito.
Ang isyong ilalahad namin ngayon ang isyong politikal na dinastiya sa Pilipinas. Unang tanong, ano ang iyong pananaw sa isyong politikal na dinastiya sa Pilipinas?
Um, para sa akin kasi, depende kung depende kung positive positibo or negatibo yung effect ng political dynasty or dinastiya sa atin dito sa government natin. Um, depende din kasi yan sa, marami nagsasabi na galit sa political dynasty dahil uh, paulit-ulit na kung sino yung namumuno dati hanggang ngayon sila pa yung namumuno. Pero uh, for me, para sa akin, depende kasi kung maganda ba yung nagiging epekto nito sa isang community, society, or hindi. Uh, para sa akin kasi, uh, merong positive and negative effect ang political dynasty sa atin. Um, posit- in, in a positive way or sa positibong pananaw, um, naniniwala ako na ang political dynasty ay may magandang epekto sa ating society, no? Uh, dahil nga patuloy, uh, paulit-ulit yung mga namumuno doon sa isang uh, community or sa isang government, tuloy-tuloy din yung serbisyo nila. Uh, ibig sabihin nun, uh, yung karanasan, yung kasanayan ng, ng pamilya, ng dynasty, ng uh, uh, dynasty na yon, yung family na yon, uh, nagkakaroon ng continuity. Ibig sabihin, uh, dahil sila ang patuloy na namumuno, yung services nila, yung mga uh, projects nila, kung maganda yung intention nila nung sila ay tumakbo, patuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin siya. Like kapag kunyari napalitan sila, maaaring yung pumalit sa kanila ay pwedeng hindi gusto yung uh, ginawa nila dahil uh, yung credit kasi, yung credit napupunta doon sa unang uh, nag-isip ng proyekto. So kapag tinuloy lang nila yon, yung credit no, doon napupunta sa original na may idea ng project. So, kung maganda naman yung intensyon ng mga tumakbo, ng nanalo, at uh, kung ipapasok yung concept ng political dynasty, for me, uh, in a positive way, magiging tuloy-tuloy yung services nila. Um, second, uh, dahil nga patuloy na sila nagseserbisyo sa ating gobyerno, nagkakaroon ng uh, expertise. Dahil nga uh, sila yung namumuno, yung ginagawa nila paulit-ulit. So, nagiging expert sila doon sa isang bagay na yon. For example, um, isa-isang mayor, kung siya ay dalawang termino ng tumayo bilang mayor, uh, yung kailangang trabahuhin, uh, kailangang malaman ng isang mayor, eh, alam niya na dahil nga patuloy ilang years siyang namuno. Um, pwede din naman na uh, maging positive uh, effect of uh, ng political dynasty is yung tiwala ng tao. Dahil nga, kung nakikita ng tao na positibo yung epekto nila sa isang society, magtitiwala ang tao na kahit na iboto mo sila paulit-ulit, kahit iboto mo yung buong pamilya nila, magiging maganda yung epekto nila doon sa society. Pero kung ang binoto uh, uh, sa isang pamilya, uh, binoto sila na marami sila, pero ang intention nila ay hindi maganda, hindi para sa service for the people, maraming negative uh, effect yon sa atin. Una, pang-aabuso sa uh, sa power, sa kapangyarihan. So, dahil nasa nakakoncentrate yung power sa kanilang lahat ng pamilya, wala nang checks and balances. Ibig sabihin, dahil magkakakilala sila, magkakampihan sila, whether good or bad yung ginagawa nila na projects, whether good or bad yung intention nila sa government. Uh, next naman is yung negative effect naman ng political dynasty for me, um, kawalan po ng um, uh, pagkakataon para sa ibang tao na what if kunyari may ibang tao naman galing sa ibang pamilya or galing sa ibang tao na may magandang intention din, na may mas magandang idea na sa pan, pa, sa uh, pamumuno, no? Nawawalan sila ng opportunity na ipakita yung kanilang potentials kasi nga nahaharang na dahil nga may political dynasty na. Uh, another thing is uh, dahil ako ay isang graduate ng uh, political science, ako ay isang political scientist, yung pag ay nakadepende doon sa intensyon ng mga namumuno. Uh, kung may mag, mabuti silang intensyon, uh, magiging magandang epekto niya. Hindi lamang sa para sa kanilang mga namumuno, kundi para sa constituents nila. Pero kung tumakbo sila uh, with bad intentions at wala yung sa kanilang priority is uh, to serve the people, yun yung na, doon na uh, magiging mag- pangit yung epekto ng political dynasty sa atin.
Ang pangalawang tanong naman na naihanda namin ay, bakit hindi nahihinto ang dinastiyang politikal kahit may mga batas na tumutupol dito?
Um, um, para sa akin kasi, um, kaya siguro hindi nahihinto yung pagkakaroon ng political dynasty is, uh, alam naman natin na three hundred years tayong sinakop ng mga Spanish. So parang nagkakaroon tayo ng, ano, ng thinking, yung padrino system, na kapag may na magandang epekto or magandang nagawa yung isang uh, pamilya sa politika, parang nagkakaroon ng, eh, sariling opinion ko lang yun, uh, an observation na, nagka, parang dahil may magandang nagawa or naibigay sa'yo yung isang pamilya sa gobyerno, nagkakaroon ka ng thinking na dahil may utang na loob ka, iboboto mo ulit sila for the next election. Uh, yun yung feeling ko na isa sa mga malaking, malaking factor bakit nagkakaroon pa rin ng political dynasty. Um, pangalawa is, uh, for me, uh, siguro uh, sa kaw- kawalan ng kaalaman sa batas ng mga tao, no? Uh, alam naman natin na ang Pilipinas ay nasa third world country at hindi, la- at, uh, hindi lahat ay ma-access sa education. So, kung sino yung nakikita nila na tumutulong, yun yung nakikita nila na, ay, iboboto ko ito for the next, sa susunod na election kasi may natutulong siya sa akin. Kahit na hindi nila nakikita yung buong effect noong, sabihin na natin na, uh, uh, kunyari, um, corrupt yung, yung pamilya. Hindi nila nakikita yung buong concept kasi nakikita lang nila is magandang epekto sa kanila. Pero yung sa, uh, in a society as a whole, hindi nila nakikita na masama pala yung epekto. Um, sa tingin ko din, isa pa sa uh, reason bakit may, may uh, political dynasty pa rin is since kung matagal na sila sa pwesto, hindi ko sinasabi na corrupt, pero for sure, uh, baka meron silang mga uh, resources na, na nakuha. Hindi, hindi ko naman sinasabi na in a negative way or na ninakaw, hindi ko naman sinasabi ganun. Pero uh, since continu- uh, may continuity sa kanilang pagsisilbi, may sweldo yun eh. So, nagkaka-accumulate sila ng pera. Meron silang, uh, kumbaga, machinery for the next election. So, sino ba ang binoboto ng mga tao? Siyempre, yung na, well-informed sila na ito yung proyekto ko, ito yung magiging uh, plano ko para sa society, eh, sa local, sa government natin. So, kung meron silang um, mechanisms, meron silang way para maiabot yung information na yun sa mga tao, sila yung iboboto ng mga tao kasi sila yung nakikilala.
Para sa pang-apat na tanong, ano ang koneksyon ng korupsyon sa political dynasty sa Pilipinas?
Um, para sa akin, uh, malaki yung factor ng political dynasty bakit nagkakaroon ng corruption sa isang government. Um, dahil nagkakaroon ng uh, consolidation o pagkokonsolidad ng, uh, ng power sa isang pamilya, <clears throat> ang nangyari doon, madali nilang i-manipulate yung system kasi nga wala namang maninita sa kanila at kung may lihim sila na ginagawa within the within uh, their family towards the government, sila lang makakaalam. So, kung may baho man na ginagawa sila negat- uh, with, uh, na magkakaroon ng negatibong epekto sa uh, kanilang pin, uh, constituents, walang makakaalam nun. Uh, so, isa yun sa, uh, isa sa mga uh, bakit nagkakaroon ng corruption sa pag merong political dynasty. Kasi nga, um, more on pagpapalakas sila ng kapangyarihan nila within the family. Um, isa pa sa uh, bakit nako-connect ang political dynasty sa corruption, yung tinatawag na nepotism. Yung nepotism, ibig sabihin nun, uh, kumbaga, yung mga na, na-a-appoint sa government, hindi na dumadaan sa tamang proseso. Ito na yung tinatawag na ano, ba, may, may backer, no? Uh, dahil nga sila yung may hawak ng system ng government, madaling magpasok sa kanila kahit hindi qualified, no? May mga may mga times na uh, kahit na yung may doctorate degree na yung tao, hindi makapasok, pero magugulat ka na lang may mga ibang uh, hindi naman ganun ka-qualified. Pero magugulat ka na lang mas prioritize sila over doon sa may mga doctorate degree, may mga uh, civil service exam. Yun yung tinatawag na nepotism or pwede sabihin natin na favoritism, no? So, syempre, since ang pinapasok nila ay mga kakilala din nila, wala nang check and balance. So, ang nangyari, lahat ng ginagawa nila sa mata ng tao, tama. Wala nang kumukutya, which is yung uh, hindi nila kapamilya. Eh, dahil nga uh, handled na nila yung buong system, wala nang uh, nache-check kung tama pa ba yung ginagawa nila, kung may, kung corrupt ba sila, or uh, kumbaga parang ang nangyayari nun, um, yung yung power ng lahat ng sa government napupunta na sa kanila lahat. So parang uh, sila na may say kung sino yung matatanggal, ano yung dapat gawin. So feeling ko yun yung isa sa mga negative uh, uh, effect ng political dynasty. Kaya nagkakaroon ng corruption. Uh, another thing is, um, dahil nga wala nang nagche-check sa kanila kung may corruption ba nangyayari, yung reform, no, hindi na nakakapasok yung mga tao na may magandang intention sa government kasi nga napipigil na dahil nga uh, majority na is nasa side na nila.
Ang ikalimang tanong naman ay, paano naging hamon ang political dynasty sa demokrasya ng Pilipinas?
Mm. Uh, alam naman natin na ang Pilipinas ay isang democratic country. Ibig sabihin, um, ang namimili ng namumuno ay yung mga tao, no? Uh, yung public. So ngayon, kung merong uh, political dynasty, ang nangyayari is uh, hindi na nagkakaroon ng malayang pagpili yung mga botante. Dahil nga, uh, kung ano na nila, kumbaga parang majority na lang nasa posisyon ay sila-sila lang din. Minsan natatakot na rin yung iba na tumakbo at kalabanin sila. Ang nangyari naman doon sa iba, dahil nga sila yung nakasanayan, uh, nag, na, kumbaga nawawala na ng free will yung mga tao at kung sino lang nakasanayan nila, yun na lang yung mga binoboto nila.
Para naman sa ika-anim na tanong, sa inyong opinyon, nararapat pa rin bang ipatigil ang political dynasty kahit maayos at hindi korap ang pamilyang namumuno dito?
Uh, para sa akin, babalik po ko sa sinabi ko na uh, good intention. Uh, kung ang kaya tumakbo ang isang tao ay dahil gusto niyang magsilbi sa taong bayan, uh, hindi dapat makahadlang doon kung kapangalan niya, kapa, kaapelido niya yung isang tao or kapamilya niya. Kasi doon nga na nag-start yun eh. Uh, maganda yung intensyon ng tao pero hindi napipigil yun dahil um, dahil sa isang batas. Sabihin natin may isang batas na magpipigil sa kanya dahil nga uh, kung kapamilya ko kapangalan niya yung namumuno ngayon, what if may mas maganda pala siyang magagawa doon sa uh, sa isang government, sa mga constituents niya. And uh, for me, uh, hindi uh, hindi ako sang-ayon na ipatigil yung political dynasty, especially if maganda naman yung intention uh, noong tatakbo na kapamilya nung namumuno ngayon.
Para sa huling katanungan, mayroon bang mga kaso sa korte na naglalayong hamunin ang political dynasties? Ano ang mga resulta ng kasong ito?
Um, uh, merong kaso noong nineteen ninety-one, Osmeña versus Comelec, kung saan um, in, uh, inireklamo uh, yung gover, uh, governor, correct me if I'm wrong, correct me if I'm wrong, uh, dahil sa political dynasty, pero uh, sa kasamaang palad, natalo to kasi uh, ang constitu- yung ang ginawa kasi ng basis dito ay yung Article two, Section twenty-six sa Constitution, ang uh, na nagsasaad yung the state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Uh, ito yung naging basis ng pagsampa ng kaso sa kasamaang palad, non, non, uh, non uh, self-executing ito. Kailangan niya ng uh, enabling law na gagawin ng Congress uh, para mapatupad at uh, may, may, may sakatuparan yung uh, Nasa Constitution. Kasi nga parang ang Constitution backbone siya, doon na nag magbe-base lahat ng batas sa Pilipinas. So, uh, kung hindi pa nagagawing enabling law, which is trinay nila noong twenty eighteen, again, correct me if I'm wrong, kung twenty eighteen or twenty nineteen yon, uh, yung Anti-Political Dynasty Bill, na sa aking opinion, hindi mapapatupad yon kasi nga alam naman natin na sa Pilipinas maraming political dynasty. So, uh, kung twenty eighteen, twenty nineteen yun, hanggang ngayon hindi pa rin uh, napapatupad, feeling ko, para sa, sa aking opinion lamang, matutulog na yun sa Congress, hindi na yun mapapatupad kasi nga, uh, kapag napatupad yun, maraming uh, maaapektuhan na currently namumuno sa atin, sa government natin. So, yun yung mga uh, batas o kaso na related sa political dynasty, yung sarili nating Constitution, Article two, Section twenty-six, yung Osmeña versus Comelec, and yung bill uh, pa lang na hindi pa napapatupad sa ngayon.
Kamusta? Ngayon at napanood niyo na ang aming interview, naway naintindihan niyo na ang paksang dinastiyang politikal. Sa konklusyon, ang political dynasty ay maraming epekto sa lipunan. Masama man o hindi, iba't iba ang mga opinyon ng mga tao ukol rito. Ikaw, ano ba ang opinyon mo ukol dito? Naway makatulong ang video namin upang mapalawak ang iyong isip sa paksang ito. Maraming salamat sa panonood!